Morning mga mi, at dahil nga first day of school, tara samahan nyo naman muna nga ako ngayon sa ganap kong ito. Aga nga ako nagising dyan mga mi para mag-asikaso nga sa kanila, pero alam nyo ba, parang hindi rin halos ako nakatulog. Ewan ko ba bakit parang ah, pati ako na-excite din sa kanila ngayon. Para nga sa agahan nila mga mi, ayan, nagluto lang din ako dyan ng itlog, tigi-isa lang sila para ayan, medyo gana-ganahan naman sila. Habang ang busy ako dito mga mi, ayan, tingnan nyo naman muna ang ginagawa ditong isa. So ayan, nakapture ka tuloy. Ang kulit mo kasi. Kasi yan, pagkatapos ko nga magluto dyan mga mi, pinakain ko na din sila agad-agad dyan. Kaya kumakain sila mga mi, ayan, nag-aasikaso na rin nga ako sa mga uniform nila mga mi. Yung nga, para susuotin nila ba. Huwag nyo na nga lang pansinin dyan yung sa likod ng pinto ko dyan mga mi. Medyo makalat pa nga at magulo pa dyan. May plano kasi ako dyan mga mi, ayan. Kaya minsan hindi ko pinapakita yan sa mga mini vlogs ko. Dahil nga first day of school mga mi, yan, gusto ko ako yung mag-aasikaso sa kanila dyan, magbibihis, tapos ayan, mag, mag-aayos ng mga buhok nila. Ewan ko ba, basta gusto ko yung ginagawa ko. Pero sabi naman nila sa akin ay kaya naman na daw nila. Pero pinagbigyan pa rin nila ako ngayon dahil nga first day of school. Sa mga nagsasabi nga sa akin na suplada daw ako, masungit. Pero pasensya na mga mi, ito talaga yung normal face ko. Tsaka ito talaga ako mga mi, hindi ako para magpanggap dyan. Char. Medyo binibilis-bilisan na nga namin dyan mga mi kasi nga kailangan pa nga namin maghanap ng mga section nila tsaka kung anong, anong araw sila ba, kung pang umaga o pang hapon. Hindi pa rin kasi namin alam kung saan sila mga mi, kaya ayan, kaya sabi ko sa kanila dapat before mag five, ayan, paalis na kami para maaga-aga pa naman kami makabalik. Kala ito nga lang maliit dyan ng inaasikaso ko mga mi kasi nga yung dalawa kong teenager yan, sila na bahala sa sarili nila. So ayan, ito nga pinagagawa ng isa kong teenager, bahala ka dyan. Kung noon nga, dati tahimik lang ang bahay ko mga mi, eto na yun ngayon. Eto na yung buhay ko ngayon mga mi, char. Maingay, magulo, yan. Nadagdagan kasi ng mga makukulit. Pero okay lang mga mi, gusto ko rin yan.
Naka-uniform.
La, di pa mo si Alin. And the cinema is fine. Ano, di ba ako?
Hi guys! Papasok na kami! Ano? Hindi ka ba talaga? <laughs> Outfit check.
La! Di, sino ka dyan?
Ay.
Hindi sa mukha mo. Ano?
Wow. Look at my...
Gan.
Bakit? Ang ganda ng camera ni tita.
Mm.
Boy, kapag nagigilid dito, boy. Ano, ako medyo morena. Ay, moreno. Tapos siya, ano, pinahid sa yelo.
Moreno. La.
<laughs> Aray, oh, tama na. Ano ka na, ah?
Umalis ka na din.
Ah.
Hindi baon mo.
Nung grade two nga ako, nung grade two nga ako,
Siyempre.
Oo.
nagkabaon ako, wala nga nagastos eh.
Kasama pamasahe ah. Kanya-kanya kayong pamasahe ah.
Ang gusto ko.
Hindi na yan magbabaon.
La.
Mm.
Wala. Susunduin ka naman, eh ano, fifty lang baon mo.
Baka libre mo mga klase mo, first day of school.
La.
Ano?
Di ba, bye, di.
Ha? two hundred lang.
Hi guys! This is my final look. Wala akong makeup kasi.
Ang ganda mo!
Ito lang ako. Hindi ako marunong mag-makeup.
Puti ka talaga.
Oras na. Oras na.
Boy, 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 boy. Tama. Ah!
La.
Wait lang.
Tama, boy, naka-under ko talaga. Dito naka ano, tapos dito naka.
Masyado na nga mahaba yung video ko mga mi, kaya ayan may part two. Yun lang muna.